Hi!
Ano, te? Ako yung bago mong makakasama dito. Sabi ni madam, katok lang daw ako sa pinto.
O sige, pumasok ka na.
Kabayan ka, te?
Oo, kabayan ako. Ito pala yung ano, magiging kwarto mo. Dito yung magiging kwarto mo. Okay?
Ah, sige, te.
At saka, ano ah, bawal ang ano dito ah, marumi, okay?
Ay, oo, te, sige.
O sige, magpahinga ka muna dyan. Tapos mamaya, ipakikita ko sa'yo kung saan ka maglilinis, okay?
Ay, hindi ba pwede tayong magpahinga muna ako ng kahit ano?
O sige, pahinga ka muna kahit konti lang.
Ang init kasi sa labas, te.
Ay, nakapahinga ka na daw, sabi ni madam, kasi tuturo ko yung lilinisan mo eh. At saka wait lang, bawal masyado mag-cellphone dito kasi nagtrabaho ang kinuha mo dito, okay? Sige, pahinga ka na lang.
Kakahawa ko lang. Kakahawa ko lang, te.
O, babalik ako dito.
Ah, sige, sige, sige. Pagdating ko lang, sunod-sunod. Hello, andito na ako sa ano, sa bago kong trabaho. Alam mo ba, yung kasama ko dito sa room, apaka ano, parang feeling madam. Pareho lang naman kaming katulong dito. Oo! <clears throat> Pagkakadating ko pa lang, sabi niyo, bawal mag ano dito ha, bawal makalat ha. Tsaka bawal mag-cellphone, kakaupo ko lang, sabi niya. Grabe no, kabayan pa naman. Hindi. Hello?
Ay, tapos ka na?
Ay, opo.
Di ba sabi ko bawal mag-cellphone dito?
Ay, hindi, tumawag lang po ako
Kasi tuturo ko sa'yo yung trabaho mo.
Opo, tumawag lang po ako sa pamilya ko sa Pilipinas.
O sige, mag-prepare ka na dyan. Nandyan na yung uniform mo.
Ah, sige po.
O sige. <clears throat> Kaya halika na. Ito yung lilinisan mo ah. Araw-araw kailangan malinis to ah. Kasi pupunta dito yung madam, pina-check niya.
Opo.
At saka yung mga kabinet natin. Tapos para ating malinis yan. Pati dyan sa baba. At saka yung tubig natin ah. Huwag masyadong ano. At saka bawal din kumain dito kung hindi magpaalam.
Ay.
Kailangan magpaalam ka muna sa akin ha.
Ay, ganun.
Kasi yung mga pagkain dyan kasi akin yan eh.
Ay.
Tapos ito wala ka pang pagkain, okay?
Ay,
Kaya kailangan magsabi ka muna sa akin.
Ay, ate, matagal ka na po dito?
Matagal na ako dito, huwag ka na magtanong.
Sungit na sungit naman niya.
At saka ito, linisin mo rin to, ang dumi-dumi eh.
Ah, opo, lahat.
Okay? Nalinis ko na yan dati, ano pa, pero alam mo naman na ano, akong nauna sa'yo. So, ikaw, kailangan, kung ano yung pinagdaanan ko, madaanan mo rin, okay?
Ay.
At saka ituturo ko sa'yo yung CR. Halika na.
Wala pong problema ka.
Halika na, ituturo ko sa'yo yung CR.
Ay.
Ito, kiskisin mo yung mabuti tapos yung CR kasi na pumapasok dito si Baba. Tapos makita niya yung may mga gagamba-gagamba dyan, papagalitan ako. Makita lang ikaw ang pagalitan. <laughs> At saka ito, okay? Huwag mo gamitin yung mga shampoo dyan, sa kanila yan.
Oo.
Okay, at saka linisan mo yung mga bowl-bowl dito, ganyan. Huwag kang magtira ng tubig dyan.
Opo, kaya ko. Ay, marunong po ako maglinis.
Oh, sige. Mabuti naman. At saka yung linisan mo yung mga bintana-bintana baka mano.
Ay, experience na po ako sa paglilinis.
Oh, sige, sige.
kaya,
Mabuti naman yun.
Gusto ko na umuwi. Ayoko na dito.
Ha? Ay! Ano ba yan? Ano ba?
Huwag mo patayin.